Hello mga ka-fur parents! Welcome back! Welcome back <laughs> talaga to our channel. Ako po ang inyong friendly urologist na si Doctor Joseph Lee. Siyempre, kasama ang aking inaanak at sikat na sikat na celebrity.
Hello. Hello, I'm your millennial vet friend.
For today's video, sasagutin natin ng ilang katanungan ng ating mga ka-fur parent. Ready ka na sumagot, Doc Dan?
Ready, ready na.
Ay, ready na. <laughs> Oo, siyempre.
Ay, gano'n.
Siyempre, ito ang tanong mula kay Silent Hunted T V. Ano po ang medicine na pwede sa aso na may hika?
Oh.
Nilagyan ng oxygen.
Yes po. Mm, mm, mm.
<laughs> Talaga may oxygen?
Doon. Yes.
O may nebulizer?
Meron din po.
Ay, ganun.
On so oxygenation, parang ang pinaka first aid halimbawa kasi is kapag nasa bahay tapos halimbawa hinihika sila, kapag alam ng owner na yung ating mga pets is meron ng hika, dapat prepared na meron silang oxygen para kapag halimbawa nahihirapang huminga is i-provide ang oxygen, then dalhin agad sa veterinary clinic yun, para mabigyan ng mga gamot.
Mm-mm. Mm-mm. Mm-mm, mm-mm, mm-mm. Meron bang gamot na pwedeng ininom ng pusa naman na may hika? Magkaiba ba yon pag may aso o may pusa na hika? Are, are they different? Or they, they are the same? The, the cat asthma and the dog asthma?
Same sila na may asthma, pero minsan depende lang kasi talaga siya sa sa cause.
Mm-mm, mm-mm.
Yun siya, sa mga factors na pwedeng very, very co- ang ang pusa kasi is mas predisposed ang pusa ng asthma kaysa sa aso.
Like what?
Yun, is it?
Mm-mm.
Kaya meron tayong tinatawag na feline asthma. Yun siya.
Oo. Hindi. What, what are the external factors that can cause them to have asthma?
Okay, number one. Kumbaga, halimbawa, nandun na, number one is, kapag halimbawa is mahina yung resistensya ulit.
Mm-mm, mm-mm.
Yun, so nandun yung mga triggering factors like, like pollens, like dust, nakasinghot lang sila, or mga allergens, or pwede din hyperactivity. Yun, natitrigger yung kanilang asthma.
Mm-mm, mm-mm. Oo. Or this is the way where when they play around the gardens and the backyards ng ating bahay, they tend to be ano, a little bit dirty.
Yes.
So, pwede silang ma- ma-trigger yung asthma na.
Yes.
Let's say may asthma na talaga sila, pwede mag-trigger.
Stress, pagod.
Pero hindi mo rin mapipigilan eh, di ba? They, they always say that like cats have to be roaming around or they become destructive. So, so ganun. Ah, so anyway, how, how do you see na yung isang aso o pusa ina-asthma attack?
Mm-hmm. Ayo, number one is, hinihirapan talagang huminga.
Hirapan huminga.
Tapos, hinahapo yung yung yun siya.
Ah, hinahapo. Oo, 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 yun.
So, kapag merong mga ganon is, pwede katulad ng mga binibigay sa tao na mga bronchodilators para lang medyo ma-open yung daanan ng kanilang paghinga.
Mm-mm.
At the same time, pwede din yung mga steroids yon para, kumbaga, kung merong namamaga man doon sa daanan or doon sa mismo sa Sa mismong respiratory system nila is masupport siya.
Mm-mm. Mm-mm. Mm-mm.
Yun. Pero yung mga medications na yun is kailangan kasing ma-prescribe ng ating mga uh, veterinaryo para maibigay yung tamang dose at kung hanggang kailan, kasi pwede din kasing mga ibang medications is pwede din mapasama sa kanila.
Mm-mm. Ah, ganun. Ayun. Maliban dyan, meron tayong nagtatanong sa atin mula kay Jinky Chen. Good day, Doc. Ask ko lang if after makapon ang two male cats daw niya, maiiwasan na po ba mag-away sila?
Mm. Mm.
Since pareho ko po silang fur babies, lagi ko po kasing nakikita siguro nag-aaway. Marami na po akong kagat dahil sa kanila. Salamat po at pasagot na lang in advance. Eh di paampon na lang. <laughs> It's causing problem. Paampon na. Hindi, joke lang ha. Baka magalit si ano. So anong gagawin natin pag mga lalaking kinapon, nag-aaway-away?
Bale, nature na kasi talaga ng mga cats natin na mag-away, yon.
Mm-mm.
Pero, halimbawa, kapag continuous yung pag-aaway, kung kinakailangan, ipa-check din natin kasi minsan behavioral din kasi yan.
Mm-mm, mm-mm.
Pero, uh, with regards po doon sa tanong na after ng kanyang pagpakakapon is mag-aaway pa ba sila? Yes, may possibility na pwede pa rin silang mag-away kasi yung hormones kasi na pinoproduce nung, doon sa, sa itlog, yun is sometimes it takes a long period of time.
Mm-mm.
Parang little by little na ma-eliminate siya sa body ng ating uh, pusa, which is yun yung nagtitrigger dun sa aggressiveness niya do, uh, para i-defend niya yung kanyang environment.
Mm.
Yung kapag nawala naman na yun, sometimes, sabi ng mga literatures, ng mga studies, is minsan umaabot siya ng two months.
Ah, yun.
Kapag okay naman na yun, possible na humupa naman na yung pag-aaway. At the same time, baka friend na sila nun.
Mm.
<laughs>
So nakakatulong ano, i- rather kasi ang pagkapon is you make the male dog or cat tamer. Is it helpful or ayaw mo lang kasi dumami ang mga ano, mga pusa or ano, no, pusa bispe same lang.
Same lang.
Oh, okay.
Yun siya.
Oh.
Yun. So, aside from bale, kumbaga, yung behavior nila na yun is mababawasan. Kasama na din yun, yung sinabi mo na, yun talaga yung pinaka number one na, lalo na sa mga pusa, yun talaga na, ang pinaka number one na reason kung bakit kinakapon is para hindi sila magpadami at maraming mga sakit na pwede silang maiwasan.
Mm. Ito naman mula kay Ruriso. Pwede rin po ba magtanong about anemia sa pusa? Recently, my cat caught pyometra surgery and she's suffering from anemia.
Okay.
Oh, what is that? Paano magkaroon ng anemia ang pusa?
Okay.
<laughs>
Hmm. So sa, sa tanong kasi niya is meron nabanggit din niya is pyometra is ibig sabihin nagkaroon ng pus yung kanyang matres. Yun, doon pa lang sa pagkakaroon ng pus sa kanyang matres, ibig sabihin masyadong mataas or nagkaroon ng infection yung kanyang matres.
Mm. Infection.
Kaya, ang nangyari, since nagkasugat-sugat yung kanyang matres, yun yung way kung bakit yung dugo is parang lumabas siya doon sa mga sa, sa linings na yun.
Mm.
Kaya pwedeng yung cause nun ng pagkakaroon niya ng anemia is pwedeng blood loss, nawalan siya ng, ng nawalan siya ng dugo, or destruction sa loss mismo at saka doon sa formation na kapag halimbawa yung pinanggalingan mismo ng mga dugo katulad ng ating bone marrow is merong problema, pwedeng yun yung cause ng kanyang anemia, or pwedeng dahil meron talagang problem kaya nagkakaroon ng anemia.
Mm. Hmm.
And ang mga next na examples dyan is halimbawa may mga factors na yung dugo is nauubos siya dahil may mga toxins, may mga blood parasites na sumisira doon sa dugo ng ating pasyente.
Mm, mm, mm. Yeah. Mm. So yung anemia can be very pathological in sense. Sinabi mo nga because problems with the uterus o matres.
Mm. Mm.
But it can also be nutritional in relation also.
Yes po, yun.
So kailangan ma-distinguish natin yung dalawa, no? The difference of that, no?
So, with regard sa anemia kasi, it's generalized kasi siya na sobrang, sobrang daming mga dahilan kung bakit nagkakaroon ng anemia ang ating mga pasyente.
Mm. Mm. Ah, okay. So kailangan ma- ma-qualify and you have to always go to a veterinary to have it checked. Hindi naman yan ti- kasi minsan, 'di ba, pag an- anemic tayo, alam alam mo 'yan, Doki, 'di ba?
Mm.
Titingnan natin yung ano, yung pa- palpebra natin. Ah, pale. Hindi mo magagawin yung pusa <laughs> yan o dog, no? You don't do that in ano, no? Pero anyway, kung na-detect natin may anemia o nalaman natin, ano po ang gamot na pwede sa anemic sa pusa? O ta- tanong ng ating ano, ah, caller.
Okay. Yun siya. So, ah, supplementation siguro, bale, mga B-complex natin, mga, mga iron, then sa, dapat nutritious din yung food.
Mm, mm. Mm, mm. Mm.
Pero kapag ang tinatanong kasi niya is treatment, depende kasi siya sa severity. Kasi kapag halimbawa is kulang na kulang talaga siya, tapos kailangan nating salinan ng dugo, blood transfusion, yun na yung pinakagamot doon.
Yes, oo. Mm, mm. Yeah. Yes, oo. So yun ang ano, no. So alam niyo na. So patients are patients are patient. When I mention patient, nape-patient ko kasi pa patient, <laughs> human ano ko eh, sabi mo eh, being. So ang pasyente natin na pusa o aso, pag na-detect na may anemia, either nutritional or pathological, o One thing, di ba, Doc Dan, has to be taken or looked into by a legit veterinarian. Kasi may iba, meron bang fake na veterinarian? Meron, no? Meron din yun. Oh, kung may meron mga nagpapanggap na doktor, eh di meron din sa inyo, no?
Meron, meron.
Tapos, siguro, ay, marami.
Ah, meron din sa inyo, sa humans?
Oo, oo, oo.
Ah, okay.
Ibubulong ko sa'yo after this show.
Ah, sige, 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 sige.
<laughs> Tuwa ka. So, meron ganyan. So, dapat tingnan natin para maiwasan natin at ma- maayos natin na maigi, no? Best things or best advice for our pet f- parents with regards to anemia?
Mm. Mhm.
Ikaw, ano mo sa...
Ayun, so, ah, sa akin mismo is wag na nating antayin na ah, humantong yung ating mga pasyente na magkaroon sila ng signs na of ah, anemia kasi kapag dumating na yung signs na yun is baka mas mahirap na siyang i-medicate. Yun siya. So, best thing to do, like me also as a human being, is every six months ako nagpapa-blood test.
Mm-mm, mm-mm.
Yun. So, bale, ganun din sana sa ating mga pets na regular na kahit hi- wala silang pakiramdam or wal- walang nagpapakita mga signs is every, every six months din, four months, or kung kinakailangan, ipapacheck natin yung kanilang mga blood.
Mm-mm, mm-mm.
Para kung kinakailangan ng uh, other supplementations or kung lalo na yung mga aged na na mga pasyente natin is maibibigay, mapoprovide na as early as possible.
Yes. Mm-mm. Yun, tama yan. Tama. Oo, <laughs> natutuwa ako. Matatawa ka. Ikaw kasi, ikaw, Doc Dan, ha? Kasi gusto mo yung mga fake na veterinarian, fake na doktor. Meron yan, nagpapakadoktor. Oh, pero pag-usapan natin yan sa next episode. Oh, magandang pag-usapan yan, no? Oh, yung mga fake veterinarian.
Oh, oh, kasi mag- maganda, maganda nga kasi nat- natutuwa din ako kasi akala ko is akala ko sa amin lang sa sa veterinary practice lang na talamak, sa inyo din pala sa human.
<laughs> Ay, meron. Oo, di ba? Kung may mga fake na dentista, eh, di ba?
Okay. Ah,
May fake na aesthetics, ano, uh, doctor. Meron din mga fake na doctor, oo.
now I know. <laughs>
Di ba? Oo, di ba? Alam mo yan.
Okay, okay, okay.
Oo. Pero syempre, we have to uh, have these episodes sa susunod.
Oh, okay, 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 okay.
Pag-usapan natin. So, thank you, Doc Dan, sa pagsagot ng katanungan ng ating mga nagkomento o ating mga nagsusubscribe at lagi nanonood sa atin.
Mhm.
Sana, alam mo, tuloy-tuloy lang ang pagnood ninyo sa The Paws. At sa mga katanungan, sana mga ka-fair parents natin, kung meron pa kayong mga tanong or suggestion, mag-post lang kayo at mag-message sa aming <laughs> comment section. Doc Dan?
At huwag nyo din kalimutan i-like at i-share ang aming mga videos.
Oh, at syempre, mag-subscribe sa aming YouTube channel. Muli, ako po ang inyong pet lover at friendly urologist na si Doctor Joseph Lee. Kasama,
Ang iyong millennial vet friend na si Doc Dan dito sa Paws Pet Lifestyle Channel.
The Paws Pet Lifestyle Channel.